What's up mga kainsan? Magandang umaga po. Yan mga kainsan. Ari po ay uh, sobrang tagal ng uh, talungan. Ngayon, pabiberdehin uli natin gamit ang uh, Mano Green po mga kainsan. Yan, ito. Mabilis. Ito po nung minsan ay sobrang dilaw na. Bali, padalawang spray na po natin. Yan. Mano Green po yan. Yan, kasama po si Bunso. Halili po kami.
Hello po, magandang umaga po.
Amin po nga i-sprayin yan mga kainsan. Yan.
Para mas lalong bumerde.
Uh, update ko po kayo sa isang linggo. Sobrang ganda po niyan. Biberdeng-berde po yan. Ito lang po, kahit ano po, gulay, prutas. Yan, ito po, uh, foliar inorganic fertilizer. Yan mga kainsan. Ilalagay ko lang po yung kanilang uh, number, Facebook page at saka Lazada. Yan. Sobrang laki ng improvement niya mga kainsan. Nung minsan ito ay halos nanlagas na ang dahon na nutol.
Oo, bumawi uli ano.
Bumawi mga kainsan.
Bawi na uli.
Taba. Hmm, hmm. Oh. Yan mga kainsan. Ito yung dati, tandaan ninyo mga kainsan na itinanim ko ito dati. Ito. Yan, ito po yung biga. Yan, maganda siyang tingnan pag may karating na kubo. Yung paikot po ng mini lake, lalagyan ko nito. Tsaka po niyog. Maganda po yan. Hmm. Yan, ang mahal po niyan dati. Pag ganyan kalaki. Ito yung tandaan ninyo na tinanim ko noon. Kung taga-subaybay ko po kayo. Hmm. Laki na po. Kasi nabulaklak na po siya oh. Ganda. Ayan oh. Yan, yan po ang kukuhanin natin doon sa kalabak. Paikot po. Maganda. Pare po ito anim na buwan na. Maganda po.
Sipag at tiyaga ang kailangan upang ang pangarap ay makamtan. Sama-sama tayo't walang iwanan.
Tunay na samahang kainsan. Huwag kang titigil mangarap, kaibigan. Pagsusumikap ay iyong
Medyo malayo ito mga kainsan, mga dalawang tawid sa ilog. Parang iikot lang tayo, paikot-ikot. Yan si Ivana. Hindi na po ako sumakay at uh, baka pumabingkong ang paa. Ay, ay naalala ko. Ako nga pala ay ninety kilos sa buhay. Baka ma, baka maano tayo. Mabas. Pero yun po ay normal lang dito. Ang kabayo po dito ay malalakas na nadala po yan ng mga one eighty kilos. Yan, kagaya ni Ivana, kaya po yan. Ganda oh. Oh, oh, oh. Nauhaw po si Ivana, nauhaw. Dadaan, maligaw ang nang.
Ah, nandito na po tayo. <laughs> After uh, lakad. Kalahating oras din po tayo naglakad ay. Ah, mga kaisan, ari oh. Yan. Ari. Ito po, yan. Ito po yung tatanim natin. Yan. Hanay-hanay pong ganoon. Maganda po yan tingnan. Meron na din pong galyang yun. Sasalitan po natin yan. Tsaka po niyog. Sasalitan natin. Para ba mga kaisan lulurok ang ulan? Hmm. Tutudo. Hindi ni pala marami oh. Aba. Ayun, dami. Pagkadami pananim. Kaisan, bakit hindi balinghoy ang ilagay mo? Ay, mabubulok. At yun eh. Ayos na rin. Para maiba naman ang tanim. Damo. Kaya naman biro na isipan mo kainsan. Aba, ay talagang ganari po. Ang gaganda. Hmm. Ariyan, mahal dati ano, pandemic. Ah, mahal po nito. Hmm. Kadami. Yan ang ating kukuhanin. Ang dami pa dun sa kabila oh.
Isa. Iyo. May isa na ah. Ito po ay makati. Hindi, eh, hindi po naman natin tatabi pagtulog ay. Yun lang po dagtaang mati, makati. Parang gabi din po ito. Kaya lang ay maganda po itong tingnan. Aray, pwede na rin oh. Dalawa. Ito po yung pinagtatalian lang ng kalabaw ay. Hindi design na natin. Ay, nakabato pa. Iya. Tatlo. Pwede na ito. Ha, mga kaisan. Inabot na kami ng uh, malakas na ulan. Ay baka po biglang bumaha. Tumawa. Dalian na po kami. Ho, ho, ho. Laway. Laway. Ho, ho, ho. forty piraso po ang dala natin, mga kaisan. Yeah, laway. Magaan lang po yan ha. Mga kaisan, sa mga baka po may magalit, magaan lang po. Okay. Okay. Hey. Okay. Hey. Yeah. Ang bilis. Ang bilis maglakad ni Ivana. Ho, ho, ho.
Baka po rin mga thirty kilos mga kainsan. thirty piraso ay. Magkano lang naman po ang isa? Ha? Ha, ha. Tatamnan po natin ito ng uh, ano, dwarf, dwarf din na uh, niyog. Habang ito yung design, habang nagpapalaki ng niyog. Ito po yung mabilis lumaki. Pag may tatlong buwan po ito, update ko kayo. Ah, mga kainsan. Yan. Yari na po paikot. Meron na po lahat. Yan. Ang mga maganda po yan pag ano na, pag meron na lahat, lahat ay green. Yan mga kainsan. Ari po ay tatlong araw na ba? Hindi pa napupuno. Oh. May kalawakan nga mga kainsan. Ang laki po ng narating na tubig. Hindi pa rin puno. Hanggang bayawang na po.
Tagal po bago mapuno. Hmm. Baka po mga dalawang araw pa puno na. Naay pa eh. Naay pa yung tubo, isang dangkal pa po eh. Hmm. Yan oh. Yan, mga kaisan, update ko na lang kayo dyan. At pruning. Maganda na po niyan. Para maganda pong tingnan. Hanay-hanay. Yan. Pwede rin po lagyan ng sunflower baka ngayon pag uminit na ang panahon. Yan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. At mag-harvest po ulit kami ng talong. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Maraming salamat po. Bye.